Ito na naman tayo. Punta ka dito para kumain ng Chowking Pizza Hut eh, no? Maliit yung Pizza Hut ngayon. Anong coffee to?
Coffee and pastry.
White chocolate milk. Oh, McDo. Ah, McDo.
Oh.
Parang hindi sila siksikan ngayon, no? Baka dun sa kabila yung madami.
Big siomay. Pero hindi siya si Dax. Tapos, naalala mo yung sumakay tayo sa Grab, yung asawa niya gumagawa ng ganyan.
Uy, gago. Baka siya yung asawa.
Saka yung ano, thank you po.
Thank you po. Oh, ito, Hong Kong noodle.
Ah, meron na ako.
Ano sa... Gago, laki ng siomay nyo.
Oo.
Laki ng siomay nyo.
Well,
Binondo Big Siomay.
lahat sila big siomay.
60.
Mango green.
Milky Mangoes. Ay, malaki yung siomay nyo.
Takoyaki.
May shawarma.
Kaya na naman yung shawarma mo.
Natikman ko na to eh.
Gusto mo umasa.
Siya din, no? Si ate din.
O, egg noodles.
Nakakagutom dito. Noodle. Mukhang dito na ako babagsak ah.
Silog.
JS Kusina. Mga silog-silog lang gusto ko eh. Di tayo niyan, isa. Humble Scramble.
Ayun din.
JHC Shawarma.
Hindi.
Parang mataba yung shawarma niya.
May order na ako.
Angel Pizza. Chicken Chingu, hindi ko pa titikman yan. Ay, sorry po. Anyhow, anywho.
Uy, pa nga. Seryoso. Ang dami.
Parang mahal naman nun. Malaki.
Ang dami malalaki eh.
Bilao.
Oo. Marami kasi siya.
Bilao siya.
Bilao. Stand for free drinks. Ayan.
Shuttles best. Nag-shuttles na yata tayo last time eh. Ayun, bibili ako nito.
White chicken.
White chicken, yung bago nila, Chubby Rock. Ikaw, may gusto ka dito?
Tapos, burger na to.
Ay, iba na pala to. Burger. Ay, wala po.
Ah, waiting din. Ah, wala.
Wala, sayang. Mabenta sila. Bad trip show. <laughs> Bad trip show.
Oh.
<laughs> Ito.
No. Ayaw.
Oh, fried ice cream naman ngayon. Fried ice cream.
Umuusok na ball.
Nako, yung umuusok na balls na yan, di masarap yan.
Crispy sisig.
Ayun, oh. Chicken inasal. Aling Bisaya. Ito, natikman ko na to.
Oh, thank you.
Obanyari, masarap yan.
Oh, mga cake.
Matamis.
Oo. Sabi mo ito.
Ito. Ito ba yung coffee na gusto ko?
Yan ba yun?
D2N. Ito na lang. Bili kang dalawa. D2N.
Lahat po available.
Spanish latte.
Isang order po ng iced Spanish latte. Then, isa pong gingerbread latte. Yun lang. Master Chef.
Uy, bok chicken, oh. Bok chicken.
May pa.
Pag yung 6 pieces po.
Two flavor lang.
Big flavors lang. So
6 pieces na two flavor lang. Just tawag ako nitong juice. Eto, nandito na yung chicken natin. Kunin mo na.
<laughs> dito na lang po kami sa likod. <laughs>
Dito na sila kumain, no?
Oo.
Para hindi walang kalat masyado.
Para tapos na. Oo.
Ah, grabe.
So refreshing.
So refreshing! Mas ulit.
Bukas ulit. Ma'am, thank you po.
Thank you.
Why burger?
O si ano yun, oh?
The original! One whole chicken,
Diba?
Why chicken, ha?
Why chicken?
not ordinary rice.
Siya yun. Lahat kayo.
Ah, oo. Siya nga.
Yung sarap suntukin minsan.
Gag.
<laughs> Celebrity yan.
Oo.
Yung nakakagigil minsan. Why chicken?
Kailangan nagganon ang
Sarap birahin eh. Sarap bigwasan. Ang cute nung logo niya, oh.
Scramble. Can be yung quickly, oh.
Kaya, quickly, plato cups. Palikuran siya, oh.
Oo.
Ang galing.
Single 70, large 130, buy one, take one.
Wala yung kanin.
Ayun, oh, kanin.
80. Fried noodle. Ayun. Dito tayo kay AC Fried Noodle.
Large chicken.
Sa'yo na yan. Tama.
Thank you.
Yan, barbecue. Palit kayo ni ate.
<laughs>
<laughs> Para magkasundo kayo. Kaya mong bubo. Huwag oil.
Hmm?
Buo yung ilagay mo para kung matapang ka. Yan.
Matapang talaga ako. Hindi na nagsabing hindi.
Busin mo. Lugi mo yung negosyo nila.
Salbahe ka.
Baka hindi ko matikman. Tara.
Thank you.
Sige nga, dahil tikman mo kung masarap ako. Sabi ko, I'll just buy one muna eh.
<laughs>
O, isang order.
Wala, naubos na kami.
Saka yung ano yung matamis. Babi yung matamis.
May spicy ba daw yung siomai? Meron po.
Yan, okay na yan.
Oo, pare-pareho lang yan.
<laughs> Take out lang po kami.
At take out lang ba? Tikman kayo. Bye. Sige na nga, pa isa order din. Opo, ma'am. Bibili ba kayo madami ng pamatikman? Oh, di. Bibili ako ng walo.
Thank you po. Bye-bye.
Thank you po. Oh.
Ah, dalawa sila.
May kasamang anak. <laughs> Guys!
Balak.
JH. Ay, hindi. Ito na lang ako. Ito yung sabi yung babalikan ko. Ano, anong meron? Tapsilog lang?
Complete lahat. Oh, complete lahat.
Anong bestseller niyo? Tapsilog. Sige, isang ano. Dahil dyan, isang chicksilog. Hindi, joke.
<laughs>
Tapsilog, tapsilog. <laughs> JS Kusina. Sige po. Salamat.
You.